Pilipinas po ay kabilang sa tinatawag nating mga developing countries. Ang isa sa pangunahing kalaban po natin sa ating bansa ay ang kahirapan o poverty. Kaya naman sa pangunguna po ng National Anti-Poverty Commission o NAPC ay iba't ibang programa at inisyatibo ang kanilang pinagtutuunan ng pansin ngayon upang malabanan ang kahirapan. Sa tala ng Philippine Statistics Authority, nasa 18.1% ang poverty incidence sa bansa. Ibig sabihin, halos 20 milyon na mga Pilipino ang hindi sapat ang kinikita para tugunan ang kanilang mga pangangailangan. Ang mapababa ang bilang na ito ang isa sa inaaksyonan ng mga ahensya ng gobyerno, kabilang na ang National Anti-Poverty Commission o NAPC.
Ang direktiba binigay sa amin ng Pangulo during our executive meeting sa NAPC sa Malacanang, sinabi niya tututukan ang mga areas kung saan yung mga areas, ibig sabihin kung saan sektor, saan area na talagang malalim or malaki ang poverty. At titingnan kung paano matutukan ito.
Kabilang sa pinaka-vulnerable na sektor ay ang mga magsasaka.
Ang pangunahin talagang problema ng magsasaka sa kasalukuyan ay kawalan at kakulangan sa lupa sinasaka. Sa kasalukuyan, mayroong programa ang ating gobyerno dito sa NAPC na gumawa ang magsasaka ng anong konkretong program ng magsasaka para isumite ito sa ating pamahalaan.
Para mas maging inklusibo ang pagtugon sa totoong problema ng mahihirap, tinitiyak din ng NAPC na kasama ang mga vulnerable sector sa pagpaplano para sa pag-aksyon sa kanilang mga suliranin.
Nakikipag-usap kami sa mga kanayunan sa kung saan nandun yung mga mahirap na komunidad para alamin ang kanilang kalagayan at matugunan kung ano yung kanilang mga pangailangan.
Ang isyu sa pabahay din ang sinisikap na matugunan ng administrasyon sa ilalim ng Pambansang Pabahay para sa Filipino Housing o 4PH program.
Ang kinakaharap ng problema ng mga maralitang lungsod ay yung patuloy na na demolisyon, na eviction ng mga bahay ng mga mahihirap. Bagamat sinasabi na itong ginagawa mga demolition na eviction ay may kinalaman sa pag-unlad, wala naman kaming problema doon, no? Handa naman kaming tumulong para mapaunlad talaga yung ating bansa. Particular yung pagtatayo ng mga magagandang pasilidad ng gobyerno, pagpapalawak ng mga kalsada. Wala namang hadlang diyan, hindi mahadlang ang maralitang lungsod. Yung nga lang, dapat ilagay naman sa ayos, no? Yung mga relokasyon dapat maging tama. Ibig sabihin, dapat yung relokasyon mo may kompletong batayang serbisyong panlipunan, halimbawa tubig, kuryente, may kalsada.
Pagdating naman sa formal labor sector, hangad nila ang sapat na aumento sa sahod.
Tinutulak namin yung 150 pesos across the board legislated wage increase. Tingin namin ito ay hindi ganun kasapat, pero ito yung tutugon para magkaroon ng panibagong dagdag na sahod nationwide.
Kanila ring isinusulong ang regularization ng mga manggagawa.
Klaro naman na yung security of tenure talaga ang problema. Halimbawa sa gobyerno, uso ang mga JOs at saka mga contract of service. Sa private, instead ng mga regular employment na nakre-create, puro contractual.
Hangad ng Marcos administration na mapababa ang poverty incidence ng bansa sa 9% pagdating ng 2028.